Hi, magandang gabi sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Na may nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi. At syempre balik topic tayo at pakinggan nyo to sa magkarelasyon. Napaka-importanteng malaman na ano ang tatlong dahilan na kahit mahal ka ng isang tao ay kaya ka pa rin niyang bitawan mga kasawi. Ayan, pakinggan nyo to. Ang una mga kasawi is naubos ang pasensya. Kahit pa gaano ka kamahal ng isang tao, pero kapag once na napakiramdam niya na wala siyang importansya para sa'yo. Alam nyo ba, kahit pa gaano kahaba yung pasensya ng isang tao, ay nauubos din ito. Pinagbibigyan ka ng unang chance, pangalawang chance, tatlong chance, apat na chance, hanggang sa napakiramdam niya na wala na siya, naubos na siya. Hanggang sa once, kapag naubos na ang pasensya ng isang tao, kahit mahal ka pa niya, papakawalan ka pa rin kasi wala na siyang maibibigay pa sa iyong pasensya mga kasawi. Ayan yung ating una na dahilan. Ang pangalawa mga kasawi is siya na lang yung lumalaban. Ito yung pinakamasakit sa parte kapag ka nagmahal ka. Na kahit mahal na mahal mo ang isang tao, pero kapag once na pakiramdam niya na ikaw na lang yung lumalaban sa isang relasyon, kahit pa anong stand out niya para sa'yo, kahit pa lahat gagawin niya, pero kapag once na nakikita ng isang tao, siya na lang ang lumalaban sa inyong relasyon. Alam mo, kahit gaano kasakit mga kasawi, bibitawan ka pa rin niya kahit mahal na mahal ka niya. Kasi mas lalo siyang masasaktan kapag ka kunintinyo pa niya yung pakikipagrelasyon niya sa'yo. Kaya mas pipiliin niya na bumitaw na lang siya kaysa naman i-continue pa ang relasyon na siya na lang ang lumalaban para sa'yo mga kasawi. Ayan ang pangalawang dahilan. Ang pangatlo mga kasawi is meron ka ng mahal na iba. Alam mo ba, eto yung pinakamasakit kapag ka once na nalaman mo ang mahal mo ay meron ng mahal na iba. Tapos pinaparamdam niya sa'yo na talagang baliwala ka na lang, hinahayaan ka na lang niya kahit pa anong one hundred percent na binibigay mo, kaya mo, kaya mo, ipaglaban mo. Pero kapag ka nakita mo na ang taong mahal mo na may mahal ng iba, napakasakit nito mga kasawi kasi nga kang sasabog sa sobrang sakit mga kasawi kapag once na nalaman mo ang taong mahal mo ay pinagpalit ka na sa ibang babae or sa ibang lalaki mga kasawi. Ayan yung ating pangatlo na dahilan. At syempre hindi mawawala yung advice sa topic nito sa mga kalalakihan at kababaihan kapag ka ito yung nararanasan ninyo na pangalawa, pangatlo at una, alam nyo ba, mas maganda na ikaw na lang mismo ang sumuko, ikaw na lang mismo ang bumitaw. Mahirap ipaglaban ang isang relasyon na alam mong ikaw na lang ang nakikipaglaban. Kasi alam mo ba kung bakit? Kasi ikaw yung masasaktan kapag once na siya na mismo ang makipaghiwalay sa'yo.
Anong gugustuhin mo? Mag-i-stay siya sa'yo pero sinasaktan ka niya ng paulit-ulit, or mas maganda na kahit mahal mo siya pero ikaw yung sumuko para naman mas pinalaya mo yung sarili mo sa sakit na nararamdaman mo sa kanya, mga kasawi. Yan lamang po mga kasawi ang aking advice. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi mga kasawi. Mahal kayo ng inyong adviser.